Uh, magandang araw po uli sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, si Freddy, uh, dito po sa Amerika. At ako po ay nagbo-broadcast uh, sa inyo araw-araw, at least once or two a day or even more. Depende sa kalagayan ko kasi nagkaroon ako ng sakit for the past five days and I was not able, uh, you could see and uh, you could uh, and uh, see me, no? May problema ako sa uh, boses ko because like the president, uh, I, I suffer from a sy- symptoms like flu uh, for the past five days and I have to recover. And that's the reason why I have to stop vlogging. Hindi ko naman gusto na magba-vlog sa inyo na naku, halos, uh, halos magmamakaawa ako, no? No, it's not like that. Okay? And uh, I am uh, connected with YouTube at Filipinos America Vlog in YouTube. And if you haven't subscribed to my channel, I invite you to just click the red button below so that you could subscribe to my channel, and it's all free. And make some comment, whether in English or Filipino. And at the same time, if you could share this video to your friends, uh, benefactors within your family circle, in your community, uh, in your community, especially here in America, as well as in barangay there in the Philippines, so much better, and I really appreciate it. Okay? This is also a call for the student, the student in the Philippines or young professional. I would encourage you to, uh, to watch this video. It will be good for you uh, because I motivate, I motivate most, most students to study harder, to speak English fluently, uh, to speak English uh, uh, most of the open in, in your school, in your classes, outside your home, in order for you to have a better chance and to develop you uh, a self-confidence once you are done with your schooling in college, so that you could go and you could apply for abroad, job abroad, overseas. You could start in Saudi, you could start in European Unions, you could start in Canada, or even here in America, okay? So that you will have a better opportunity. And once you are have uh, already organized and uh, a stable job here and a stable uh, uh, income, you could come back to Philippines and share whatever you will learn here in America and share with those people there in the Philippines, okay? We need that in order for our education to grow, okay? So, ito ay tungkol sa ginagawang, <clears throat> excuse me, Paninira ni Maharlika sa ating Pangulong Bongbong Marcos Junior at ibang agency ng gobyerno. Ito po ay kinakalaban ni Maharlika at siya pa ay frustrated na kasi lahat ng kanyang mga nagbibigay sa kanya ng impormasyon ay pumalpak. Ah, maski na yung uh, uh, ginagawa nitong mga Duterte na nagrarally dyan sa Davao del Norte, ah, na hanggang ngayon ay hindi pa sila makakuha ng karapat-dapat na dami ng tao upang mag-alsa. Mag-alsa daw. Yan ang gusto nila. People's power. Uh, yan ang ginagawa nila. Unti-unti. But we should, as blogger, it, we should do our best to neutralize it like the one that is being doing by Israel there in the Middle East. Okay? Uh, hindi tayo pwedeng tumahimik na lang. Hindi tayo pwedeng tumahimik. We need to do our best while the president is doing it in a more diplomatic manner. Okay? And together with the United States, the economy of the Philippines is getting stronger and stronger and stronger. And no one could deny it. Okay? And for those people who are watching me, uh, you need to do extra effort in order to counter all those uh, rising prices. It's not only there in the Philippines, but as well as here in America. Okay, let's continue now. Okay? This is the the blog of Maharlika at ito ay aking uh, neutralize. Okay?
Inyong malaman. Yesterday, makinig kayo G M A seven. Ano ang sabi? Hindi ko na pangangalanan, baka pag-initan nyo na naman yung tao. May in-interview sila, mga kababayan. Ah, taong gobyerno. Okay? Taong gobyerno. Interview nila. Anong sabi nyo? G M A. Basta G M A pangkalahatan. Ano ang sabi ng host ninyo? Ano ang sabi ng uh, doon sa newsroom? Ang sabi daw, wag nang pag-usapan ang tungkol sa P D E A uh, document. Wag pag-usapan ang tungkol sa polvoronic, yun nga, yung ano ni Kuting, yung uh, pinalabas natin dito. Kasi daw, pag-iinitan sila ng gobyerno. Tapos gusto ni Kuting sa kanyang, sa sinabi niya sa FOCAP eklabos niya, na dapat ang mga media ay critical.
Ilan taon na itong polvoron? Ilan taon na? Eh, magdadalawang taon, mahigit na dalawang taon na yata itong polvoron na to at hanggang ngayon hindi nila mailabas ang video ng polvoron. At ito ay gumawa sila na, ito ay si Maharlika ay gumawa at humanap sila ng paraan upang uh, pagtakpan yung video na hindi nila mailabas.
Pwede lang i-edit ang video, pero hindi lang magawa. Mahirap kasi, makikita agad yan. Maraming, maraming eksperto uh, dyan sa Pilipinas na makikita agad kung ito ay inedit o hindi. Kung ito ba ay genuine or hindi. Yan o. Pinipilit nila ah, sa anumang paraan. Ang haba-haba pa ng eleksyon, ah, ng uh, uh, midterm election, it, it will be next year. Ah, pero ngayon, nag-uumpisa na sila. At they're trying to ask the president to step down. Wala pang two years at marami na nagawa ang ating presidente. Itong mga grupong ito na sumisira at naninira sa ating presidente ay mga dismayado. At tulad ng si Maharlika, ay inuulit ko, hindi ho siya na-appoint dyan sa Los Angeles uh, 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 office ng ating uh, embassy. Okay? Hindi naman actually it's an embassy. Uh, it's a small one. Okay? Hindi ho siya na-appoint kasi hindi ho siya qualified. At makikita nyo sa pamamagitan ng kanyang pagsasalita. Is she qualified? If you think she is qualified? I don't think so. Okay? Uh, by, by her education, kahit na nag-aral siya rito, ang pag pinag-aralan naman ho niya ay maliit lang naman. At yung kanyang ugali dyan sa Pilipinas ay dinala niya dito sa Amerika. Okay? At ang kanyang paninira ay labag sa batas. Labag sa batas dito sa Amerika. Uh, it looks like, kasi maaari siyang makasuhan. Kasi dito, ah, babasahin ko ang isang, uh, ang isang data. In the Philippines, inciting to rebellion is defined as helping, assisting, or taking part of a, in a rebellion against the authority of the United States. Just imagine, ha? Narito siya sa Amerika at ini-incite niya ang rebellion sa Pilipinas. And America and the Philippines are, are, are helping each other in order for the, the country to grow. Okay? Yan, yan ang sinasabi. Or the government of the Philippine Islands. So it's either here or in the Philippines. It also includes helping, aiding, or confronting anyone who engaged in such a rebellion. Ang rebellion ay, ay asking the armed forces of the Philippines or the Philippine National Police to withdraw support. At yan ay complicated at ngayon ay pinag-aaralan ng Department of Justice through Secretary Boying Remulla. Malaking bagay ho yan. At darating ang araw na ito si Maharlika ay magkakaroon ng kaso dito sa Amerika when it comes to this issue.
Okay? And according to the Revised Penal Code, inciting to sedition is when someone inches others to commit acts through constitute uh, sedition without taking part in the crime directly. Nakita nyo? Uh, these acts can be committed through speeches na ginagawa niya, writings, emblems, cartoons, banners, or proclamation. Okay? Kaya yan ang ginagawa nito si Maharlika ay mabigat, mabigat ito. Because it involves the Philippines and here in the United States. At maaari tayong ang Department of Justice ay magsasampa na yata o ang P D E A ay magsasampa ng corresponding charges laban dito kay Maharlika. Eh, only they are studying. Kaya mga uh, naniniwala kay Maharlika, better to think it over. Guys, better to think it over. It's other, it's you for you an option to withdraw support to Maharlika and go to other bloggers uh, here in America as well as there in the Philippines, supporting for the for the uh, for the Philippines effort to grow to its to its economy. Kailangan nung umangat ang economy in order for the Philippines to grow. At yan ang ginagawa ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior Ituloy natin ay itong, itong uh, paninira ni Maharlika na ano na ho siya, dismayado dahil hindi niya, parang ang nangyayari eh, siya pa ang nagdidikta sa mga abogado dyan, na abogado na U P professor dati ay si attorney, sino ba yun? Uh, dating uh, uh, press secretary, Harry Roque. Sumusunod ka kay Maharlika? Oh my gosh. Okay? Sino pa? Uh, si Presidente, uh, uh, dating Presidente uh, Duterte. Sabagay, may kaso to si Duterte, no? Diyan sa I C C. At ito ay nagiging problema ngayon at palaisipan kung bakit tinututulan ng ating Pangulong Bongbong Marcos Junior ang pagpasok ng I C C dyan sa Pilipinas. Okay? Okay. Hindi natin pwedeng ipagtanggol ang mga kriminal na pumatay ng mga maraming Pilipino na umabot yata ng thirty thousand dyan sa Pilipinas during the time of Rodrigo Roa Duterte. At itong si Pastor Apollo Quiboloy na nanggahasa ng mga, mga kababaihan ng, ng kanyang membro dito sa Amerika at maging dyan sa Pilipinas. Marami ho siyang ginawang kapalpakan at ngayon ay sila ay pugante na ngayon dyan sa Pilipinas. Okay? Tuloy ho natin itong ginagawa ni Maharlika na maaari itong magkaroon ng kaso For inciting to rebellion, inciting to destabilization of a government of the Philippines, but ito ay ginagamit niya dito sa Amerika. Ito po ay hindi pinahintulutan ng bansang Amerika. Tingnan po natin, no?
Bakit G M A seven, radio po ito ha, sa radio. Okay. Sa radio program nyo, in-interview nyo ang taong go, ilan, tatlo ang in-interview ninyo.
Mm.
Okay, tatlong tao.
Oh.
Ano ang instruction ninyo?
Oh.
Huwag pag-usapan ang issue sa P D E A.
Ikaw, Maharlika, ano pakialam mo sa G M A seven? Ha? Ang G M A seven ay nasa Pilipinas at ikaw ay narito sa Amerika, that's just sa Los Angeles, California. Anong pakialam mo sa management kung ano ang dapat nilang gawin? Sino ka ba? Hindi ka nga presidente. Hindi ka nga senador. Ikaw ay private citizen dito sa Amerika at wala kang kinalaman sa nangyayari dyan sa Pilipinas. O ginagawa mo lang yan para kumita ka. Pero ikaw ay magkakaroon ng ka ng kaso. Ang dami mo ng kaso dito sa Amerika at dyan sa Pilipinas. Wanted ka na. Kaya kayo mga sumusuporta kay Maharlika, I again suggest you to pull out your support. Ha? I- I-unsubscribe nyo na siya. And don't ever think na ang ginagawa niya ay para sa kabutihan ng bayang Pilipinas. Pinipigil nila na umunlad ang, ang Pilipinas. Pag umunlad ang Pilipinas, magkakaroon tayo ng best um, uh, medical facility dyan sa Pilipinas. Magkakaroon tayo ng magandang uh, kinabukasan ng ating mga ang ating kabataan dyan sa Pilipinas. Katulad ngayon, dahil mainit, anong ginagawa? Kanselado ang eskwela. Hindi makapag-provide. Ang, ikaw ba nakapagsalita na kung ano ang gagawin dyan sa mga problema sa eskwelahan dyan sa Pilipinas? Wala. Sa transport, eh, uh, transport, may nagawa ka ba? May nagsuggest ka ba? Po, ikaw ay puro paninira kasi walang laman ang utak mo. Walang laman ang utak mo, Maharlika. Again, I'm challenging you. I'm challenging you to engage me in a debate in English. Maharlika, I'm challenging you. Let me see how good you are in English. Since you are here in America, you are supposed to speak in English. You must be fluent. Okay? It's not so, it's not so uh, that you are could talk in simple English. You must be fluent because you are staying here and you are an American citizen. You are expected to do that. Am I right, guys? So, huwag kayong maniniwala dyan kay Maharlika.
Yung mga bum- yung kanyang mga na, na, uh, you watching this uh, uh, video of Maharlika, send me my message. I am inviting her to an English debate with me. No holds bar. Okay? So, I'll see you then, guys. Uh, this is an, uh, an accept exceptionally for Maharlika to engage me in a debate. I am keeping my invitation to join to join me here in my blog in order for us to see how far he could stand with me in the round of uh, English debate, impromptu, impromptu debate. Okay? In God we trust, I never hold you peace. I'll see you in my next vlog.